O aming Ama na puno ng awa at habag, puno ng biyaya at pagpapatawad, Diyos na aking Panginoon, ako ay lumalapit sa iyo sa oras na to, nagpapasalamat sa iyong walang katapusang biyaya at pagmamahal. Kung ikaw ay galit na galit, baka mahirapan akong lumapit. Pero salamat po dahil sinabi mo sa iyong banal na kasulatan sa Biblia, ibinigay mo si Jesus, ang iyong kaisa-isang anak, para kami ay mapatawad sa aming mga kasalanan. Ikaw ay puno ng pagmamahal sa amin, kaya nga ang aming matigas na puso ay natutunaw. Nagpapasalamat na mayroon kaming Amang Diyos na puno ng awa at habag at naiintindihan ang aming mga kahinaan. O Ama kong nasa langit, ako po ay lumalapit dahil alam kong ikaw ay Diyos na puno ng awa at tinitingnan mo ko na may kahabagan, na ayaw mo kong itapon sa kaparusahan sa impyerno o ayaw mo akong nasasaktan. Panginoon, gusto ko po na matuwa ka sa aking buhay. Subalit ako ay sadyang mahina, kaya bumibigay sa mga iba't ibang mapagsubok ng buhay. O Panginoon, salamat kay Jesus na namatay sa krus para sa akin. Sa oras na to, ako ay lumalapit sa iyo dahil kay Jesus, dahil sa kanyang pagkamatay sa krus, dahil sa tiniis niyang kahirapan, at dahil sa dugo niya na nabuhos sa krus, dahil sa kanyang kamatayan. Panginoon, Panginoon, aking Ama sa langit, tingnan mo ako na may kahabagan. Tingnan mo ako na puno ng pagmamahal. At ako ay humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga pagkukulang, sa mga bagay na hindi ko nasunod, na dapat sana ay aking ginawa pero hindi ko nagawa. Patawad po na hindi ako nakapagbasa ng Biblia dahil sobra akong na-busy. Patawad po na hindi ako nakapunta sa simbahan para ikaw ay sambahin kasama ng mga kapatid sa pananampalataya. Patawad po na hindi ako nakapagbigay sa offering dahil kulang na ang aking pera. Patawad po na nagalit ako sa aking kapwa at halos gusto ko na siyang tirisin. O Panginoon, patawad po, Lord, na hindi ko na namahal ng husto ang mga tao sa aking paligid dahil sobra na akong nagagalit sa kanilang mga ginagawa.
Patawad po, Panginoon. Napakadaming bagay ang hindi ko nagagawa para ikaw ay mapasaya. Sa mga masasamang salitang lumalabas sa aking bibig, patawarin mo po ako. Tulungan mo ako na hindi na muling makapagsalita ng masasama laban sa kapwa ko, o laban sa iyo, o laban sa sarili ko. Hugasan mo po ng iyong banal na dugo ang aking dila, Panginoon, upang ang aking dila, ang aking bibig ay makasambit lamang ng mga bagay na matutuwa ka, na mga bagay na ikapupuri mo lamang, na ako ay makakaawit lamang ng mga awiting makalangit para ikaw ay sambahin at hindi para magsalita ng mga bagay na masasama. O Panginoong Diyos, tulungan mo po akong mabuhay na banal araw-araw, sapagkat ang aking naisin, ang ikaw ay mapaglingkuran. Ang aking naisin, ang ikaw ay masamba. Ang aking naisin, ang ikaw ay mapasaya. At ang pinakahuli sa lahat, ang aking nais ay makasama ka sa paraiso kung saan kami ay may buhay na walang hanggan. O Panginoon, habang ako ay nabubuhay pa lamang dito sa lupang ito, tulungan mo ako na maging kaaya-aya sa iyong paningin. Nakasama ka araw-araw dito pa lang sa lupa, upang makasama din kita araw-araw doon sa buhay na walang hanggan, sa langit, kung saan ilalagay mo ang lahat ng tao na naniniwala sa iyo, kung saan ilalagay mo ang mga taong sumasamba sa iyo. Panginoong Diyos, aking Ama, sa pangalan ni Jesus, ako ay muling humingi ng tawad. Lukuban mo ako ng iyong Espiritu Santo. Patawarin mo sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Tulungan mo ako upang patuloy na mabuhay na maliwanag. Makikita ng mga tao ang liwanag mo sa akin. Mabuhay na puno ng iyong presensya upang ikaw ay maipamalita ko na ikaw ay mabuting Diyos, sapagkat makikita nila sa aking buhay ang iyong kabutihan. Salamat po sa iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon ko. Salamat po, aking Ama. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.